Oops, teka muna, bago magsimula yung ating video ay gusto ko muna i-shoutout to mga idol na to. Let's go! Yon, gusto ko lang i-shoutout yung ating BBG dyan. Maraming salamat sa pagbisita at ingat kayo palagi. Let's go! So what's up mga idol, magandang araw sa inyo. At yon, sa nakita nyo naman, ganun yung tunog ng kanyang bottom bracket. At kapag na gano'n na yung inyong bottom bracket, ibig sabihin niya is kailangan na niya ng grasa. At ayun, for today's video ay magre-repack tayo ng bottom bracket. Kaya ayan, samahan nyo ako para makita nyo kung anong klaseng bottom bracket ito. Let's go! At yun mga idolo, kompleto na tayo sa gamit. Wala tayong degreaser kaya ito lang muna gamitin. Gaas, brush, lagayan ng paglinisan natin. Ito, 15 or 14. Para dito to sa puller. Ito naman para sa puller. Ito naman yung puller natin, pangtanggal natin ng plato kasi hindi tayo naka-halotech at ito ay naka-square type lang tayo. Ito yung sa Allen wrench, pantanggal ng bolt dito. Yan. At itong plies, in case na may kailangan tayong alisin. At ito pang sungkit dun sa rubber. Yan, ito yung pangsungkit to sa rubber. At nga pala mga idolo, nalimutan natin tong bottom bracket remover. Yan, tsaka ito para dito yan. Yan. So, ito na. Let's go na talaga. Tunay na to. So, tayo na mga idolo. Ayan, ang una natin gagawin, aalisin natin yung bolt nitong ating bottom bracket dito sa kanyang crank arm, kung saan yan. Kasi naka square type bottom bracket pa ako mga idolo. Sabay lalagay natin yung puller. Yung kabilang side muna mga idolo, yung pangkabit doon sa thread doon sa ating pedal or dun sa ating crank arm. Pagkatapos naman higpitan natin yung kabilang side para maitulak niya palabas yung ating crank arm. Yan. Sa ganyang paraan mga idolo, yan. Ganyan talaga kapag square type ang inyong bottom bracket. At magkaiba pala yan mga idolo doon sa Halotech mga idolo. At ayan nga, tinatanggal na natin yan dyan sa kanyang puller. At iyon, natanggal na nga ni mga idolo. Yan. Sa nakikita nyo, ayan oh, square type yung ating bottom bracket. Ngayon, yung kabilang side naman. At ulitin lang natin yung kaninang process. Aalisin lang natin itong bolt dito sa kanyang crank arm at doon sa bottom bracket. Yan yung nagkukonekta doon sa ating crank arm at bottom bracket. Sa karaniwan nga pala mga idolo, mga bottom bracket na tulad nitong square type, ayan, natatanggal yung bolt niyan sa kakasipa or siguro sa luag yung pagkakabit or sobrang lakas ng binibigay na pressure ng pagpadyak ng mga gumagamit ng square type bottom bracket. Kaya ayan, talagang nagluluwag at mamalay ka, matatanggal na lang yung plato mo or yung crank arm mo nang wala ng bolts. Yung pala nauna nang natanggal yung kanyang bolts. Ayan. At yun, higpitan lang ulit natin para matanggal ulit natin yung crank arm mga idolo. Ayan, sa nakikita nyo, okay, natanggal na siya. Kaya ayun, alisin na lang natin yung puller doon sa kanyang crank arm. At yan nga pala mga idolo ay ulitin ko, ano, Campagnolo yung kanyang crank. At yung iba niyang parts ay puro Campagnolo.
So ngayon mga idolo, tatanggalin na natin kanyang bottom bracket gamit to.
So ayan na mga idolo, gagamitan natin siya ng bottom bracket remover at para matanggal natin yung bottom bracket. At ayan na nga yung tinuro ko kaninang gamit. Ayan, buti na lang hindi pa siya gaanong matigas at kayang-kaya pa natin siyang gamitan ng light forces. Yan. Ito nga pala mga idolo yung pagtanggal niyan. At ito pala mga idolo nga ni, ano, naalala ko. Ang pagtanggal nga pala ng bottom bracket mga idolo ay parehas ng direction. Yan. Doon sa left side or doon sa parte na wala kang crank ay kailangan ang punta ng iyong pagpihit or direction ng iyong pagpihit ay pauna. Ayan, tulad ng napapanood nyo. Kailangan pauna siya. Or dun sa normal na paluwag. Ayan. Yan yung technique dito kasi based on my experience, ayan, dyan na rin tayo unang nakasira ng thread ng frame dahil sa maling pagpasok ng bottom bracket. At ayun, kaya sinishare ko na sa inyo yung aking experience na sana ay hindi na rin mangyari sa inyo. At ayan, pagdating naman doon sa right side mga idolo, ayan ngayon. Kung paluwag naman yung gamit nyo dun sa left side, dito naman sa right side ay pahigpit naman siya. Yan, pauna rin yung hila nung inyong direction nung yan, nung tools yan. At kita nun, kalawangin na nga yung ating bottom bracket.
So ngayon mga idol, oh, kalawang kitang-kita.
Ilang weeks ko lang tong ginamit pag-ensayo at nilaro ko nung triathlon.
Kitang-kita yung kanyang kalawang.
So ito nang itsura niya. Hindi ko in-expect na yan pala yung
Kailangan talaga natin itong i-repack. At ayan, proceed na tayo sa pag-repack.
bottom bracket na nabili ko.
Let's go!
At yun, dumako na tayo dito sa pagbaklas at alisin muna natin itong bilog na ito dito. Yan pala mga idolo yung sumasangga dyan, yung sumasangga yan. Ano ba ang tawag doon? Bumabangga dyan yung crank arm kapag sobra ng higpit or minsan kasi naglo-loose thread na yung ating mga butas nung sa square type natin na crank. At yun, siya nagpipigil para hindi siya malos thread. Yan.
At yan, maya maya pa mga idolo, nabaklas na natin lahat at eto nilinisan na natin. Ay sa kaalaman po ng lahat, ayun pala nga ning nakikita nyo yan, alloy pala yan. Hindi kagaya nung mga nabibili natin na bottom bracket na bakal yung ganyan. Yan, kita nyo, alloy yan, alloy. Hindi ko rin in-expect na alloy pala. At yun, basta tinakid ko na lang yan nung dumating. At ito, linisan lang natin lahat ng mga gamit or yung mga parts ng ating bottom bracket para mas malinis natin siya. At tinanggal ko na nga yung takip ng mga bearing para naman malinisan natin ng maayos. Yun, kita nyo naman napakadumi talaga ng bearing na yun. Gawa yun nung na-stuck ng tubig. At yun mga idolo, para makatutunan nyo din yung technique or tips sa paghugas ng ating mga bisikleta, ay sana mapanood nyo yung video na meron ako dito sa YouTube channel ko. Ano? Nandyan yung ibang mga tips sa paglinis ng ating mga bike kung saan ituturo niyan yung mga bawal na basain na part sa ating mga bisikleta at yung mga tamang pressure ng tubig lamang. Yan. Kasi yan ang karaniwang nagiging sira ng ating mga bike. Kapag na-stuck ng tubig o napasukan ng tubig ay doon na nagsisimula ang problemang malala. At yun, sa nakikita nyo, pinapaikot ko na at mukhang malinis na yung ating bearing na yan. Pwedeng pwede na natin yan i-repack mga idolo. At yun, pero bago ang lahat, linisan muna natin lahat ng mga parts ng ating bottom bracket para mas maganda ang pagkabit sa kanya mamaya. Ayan, nakikita nyo siguro, oh, makinang pa. Kasi nga alloy siya. Hindi ko in-expect na alloy siya kasi sa Shopee ko lang siya binili. At baka may magtanong dyan kung magkano yung kanyang presyo ay nasa 490 pesos po yung bottom bracket na ganyan. Square type bottom bracket, Shimano, na ang haba ay 110 millimeters. At ayun, dumako na tayo dito at yan, magre-repack na tayo. Yung palang grasa ko na yan mga idolo ay original. Hindi ko alam kung saan, oy, hindi pala. Sa Palawan ko yan binili at hindi ko na matandaan yung presyo pero parang nasa 100 plus iyang ganyan kadami. Kasi sabi nila heavy, ano daw yan, magandang klase. Heavy duty daw yung ganyang grasa. Yan. At hindi ko na rin naman alam kasi basta bumili lang ako at nasabi nila na maganda raw klase yan kaya binili ko na rin. At yan, sa paglagay ng grasa mga idolo ay ganyan lang ang inyong gawin. Yan. Pagkatapos nyo lagyan, ibalik nyo yung kabilang parts tas paikutin nyo para lumabas yung excess na grasa. Yan, lalabas yan dun sa kabilang part, tsaka nyo lang papatungan ng konti lang. Kasi hindi man makakaikot masyado yung bearing.
Kapag pinunong-puno nyo ng grasa yung inyong bearing. Tamang yung may konti lang na kulang para naman makaikot ng maayos yung ating mga bulitas sa loob. Ayan. At pagkatapos nyan mga idolo, punasan lang natin yan ng konti at dumako tayo dun sa sunod na bearing. Ayan, ganun din sa kaganina. Ayan, lagyan muna natin itong kabilang part. At pagkatapos nun syempre, yun namang itatakpan natin yan. At ayan. Sa paglagay niyan mga idolo, hindi naman natin kailangan ng sobrang daming grasa. Minsan ang pangit din sa bike ng sobrang dami ang nilalagay natin na grasa. Kasi nga hindi makaperform ng maayos yung mga bearing dahil sa excess na mga grasa. At ayan, nilagay na ulit natin yung takip at paikutin ulit natin para lumabas yung excess na grasa dun sa gilid. Then ayan, patungan natin ng manipis na grasa. Ayan, ganyan lang ako mag-repack mga idolo. Hindi ko lang alam sa ibang mga idol natin dyan, ang mga mekaniko, kung paano nila nilalagyan or nire-repack yung mga bearings nila. At ito yung mga simpleng tips mga idolo. At ayan, pagkatapos nyan, matik na. Wala nang intro-intro, ibabalik na natin yan sa kanyang dating pwesto. Pero bago ang lahat, lagyan muna natin syempre ng grasa para naman hindi siya magtunog-tunog or yung mga tunog ibon na minsan naririnig natin sa mga bottom bracket kasi hindi nila inaalagaan ng maayos. At pagkatapos nun, ibabalik na natin siya doon sa kanyang ehe. Yan. Okay. May tamang ano rin pala yan mga idol, may tamang direksyon yung ehe. Yung may matabang part is yung para dun sa right side at yung walang matabang part is dun sa left side. At ayan, kinabit na natin yung parehong bearing. At ito palang bearing ko mga idolo ay hindi ko ina-expect na ganito yung bearing. Ang hinahanap ko kasi yung buo na. Hindi ko lang alam kung nagigets nyo ako. Yung buo na bottom bracket ang hanap ko. At hindi ko alam na ito pala yung dumating, hiwalay pa rin. Yun yung mga old na Shimano na mga bottom bracket. At ayan, mukhang okay na siya. Iniikot-ikot natin at chinek natin. Yan, pagkatapos nyan, ilalagay na natin yung mga rubber para dun sa basa or sa tubig. Kapag naglilinis tayo na accidentally nating nababasa yung mga bottom bracket natin, hindi agad siya papasok dun sa loob dahil meron tayong rubber na protection. Yung iba nga pala mga idolo na basa na pumupunta dyan sa bottom bracket na yan ay kadalasan galing dun sa ating seat post. Baka napapansin nyo, yung ating seat post sa likod ay mayroong butas. At yun na yung nagiging reason para pumasok yung tubig or minsan naman doon sa ating mga seat post or dun sa ibabaw na seat post sa may upuan. Kapag butas yung ating upuan, mayroong dong maliit na butas na pwedeng pasukan ng tubig. At yung tinutukoy ko nga pala kanina mga idolo ay nandun sa seat clamp yung butas, nasa frame at dun sa may seat clamp na parte. Yan, dun siya pumapasok yung tubig. Kaya dapat tabunan natin siya. Kasi pwede siyang pumasok kapag nagra-ride tayo ng maulan. Pwedeng pumasok kapag nagkakarwash tayo. Ayan, yun yung mga nagiging dahilan nun para pumasok. At yung binabalik na natin dyan sa part na yan, yung bilog na naghaharang dun sa ating mga crank arm na sumobra para ikadahilan ng pagkasira. At pagkatapos ng mga idol, linisan na natin yung traha or yung thread ng frame natin na pagbabalikan natin nung bottom bracket para naman mas smooth yung pagbalik natin sa kanya. Ayan, ganyan lang naman yung simpleng tips para mas okay yung ating performance or mas mapa-improve natin yung paglilinis ng ating bike at pagkondisyon. So ayan, sa part na yan mga idolo ay kita nyo naman at talagang napakadumi dahil dun sa mga basa or sa tubig na na-stuck dun sa loob. Hindi ko akalain na maiistakan siya ng ganon, kaya ayun, dapat lagyan ulit natin siya ng grasa para naman ma-maintain natin ulit. Kung pwede lang sanang lagyan ng grasa yung butas dyan, mas maganda. Kaso yun nga, yun na yung pagkagawa sa kanila, kaya ayan, kailangan na lang natin tabunan yung mga butas na pwedeng daanan ng tubig papunta dyan sa bottom bracket na yan. At ayan, pagkatapos ng mga idol, lagyan na natin ng grasa pati rin yung thread nung ating bottom bracket. At ayan na nga, pagkatapos nyan ay syempre wala nang intro-intro yan. At i-check natin yung mga kalog. At yun, kailangan natin i-check yung kalog para kapag tinakid na natin siya, wala nang gaanong adjustment tayong gagawin. At ayan na nga mga idolo, kinabit na natin. Kita nyo naman, smooth na smooth lang yung pagkakabit natin. Hindi na natin kailangan gumamit ng tools kundi kamay lang. Gagamitan lang natin siya ng tools. Yan, kapag nandun na tayo sa sagad na part na. Yan, gamitan lang ulit natin siya at higpitan. Yun. At kapag nahigpitan natin niya, proceed naman tayo doon sa kabilang part ng ating bottom bracket. Ayan pala mga idolong may ano na yan, may sobra na yan. Dito yan sa right side ng ating bottom bracket. Samantalang ito namang, yan, anong bang tawag dyan, yun, oh, yung walang sobra. Yan naman yung dito sa ating left side. Kung saan dyan na mismo yung nag-a-adjust ng higpit at sa kabila, yun ay fix na yun. Yun, nakuha ko rin yung tamang ano, pag-deliver, yun. Ito yung mismo nag-a-adjust kung mahigpit ba masyado yung ating bottom bracket or masyadong maluwag. At samantala sa kabila, nakapix na siya. Ito na lang nasa left side ang mag-a-adjust ng timpla ng ating bottom bracket or ng ikot ng ating bottom bracket.
At ayan, paghigpit ko, naku, sobrang higpit pala. Kaya ayan, niluwagan natin yan mga idolo. Eto na siya oh. Tamang luwag lang tayo dyan. Kasi kapag sobrang higpit, kawawa yung bearing natin at tayo din ang mahihirapan. Gastos na naman kapag tayo ay nasiraan yan. At yun, mas madali kasing masira kapag sobrang higpit ng ating bottom bracket. At ayan, pagtapos nyan, ibalik na natin yung mga crank arm at yun, yung bolt syempre. Yan, higpitan na natin to ng maayos para mas maganda ang lapat ng ating square type bottom bracket sa ating crank arm. Ayan na. Kasi itong kadalasan lumuluwag kapag square type bottom bracket lang ang meron ka. Unlike dun sa Halotech mga idolo. Sa Halotech naman, ang lumuluwag naman yun yung bolt dito sa parteng kanan. Yan, doon naman siya lumuluwag hanggang sa matanggal yung cover nung kanyang crank arm at ayun, doon na natatanggal yung pedal. Yan naman. At ito naman yung sa kabilang side mga idolo, doon sa may plato. At ayan, kailangan higpitan lang natin. At ayun, chinek na ulit natin. At yun, nawala na yung tunog niya. Yan, smooth na rin siyang umikot. Kaya ayun, problem solved na tayo mga idolo. Let's go! So ayun mga idol, okay na siya. At narepack na natin yung ating bottom bracket. At okay naman yung kanyang performance. At sana may natutunan kayo sa video ngayong araw. At yun, huwag kalimutang i-subscribe yung aking channel at pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod pang videos. At yun lang mga idol. Bye-bye!